Ganito ginagawa ang tradisyonal na tokwa. Nagsisimula ito sa mga soybeans na ibinababad sa tubig hanggang sa lumambot at mamaga. Pagkatapos, ginigiling ito gamit ang gilingan ng bato hanggang sa maging makinis na paste at pinakukuluan upang mailabas ang soy milk. Ang pinakuluang halo ay sinasala gamit ang pinong tela para mahiwalay ang soy milk sa soybean pulp. Pinapainit muli ang gatas ng toyo hanggang sa ito'y uminit. Samantala, ang gypsum ay sinusunog at ginagawang pinong pulbos para matanggal ang dumi at mas madaling matunaw. Kapag handa na, idinaragdag ang gypsum sa mainit na soy milk na siyang nagpapakapal dito at bumubuo ng malambot na tokwa. Maingat na isinasalok ang mga curds sa mga molde na gawa sa kahoy o may lining na tela at marahang pinipiga para matanggal ang sobrang tubig at mabuo ang tokwa sa hugis ng mga blok. Habang mas matagal pinipiga, mas tumitigas ang tokwa. Kapag handa na, inaalis ito mula sa molde at hinihiwa-hiwa. Pwede itong kainin ng sariwa, igisa, o gamitin sa sopas at iba pang putahe.